Ano si Malo naghubad na? Si Malo naghubad na. Ano ba yan? Baka masensya na yan. Malo! Huwag ka na maghubad, please! <laughs> ninety seconds. twenty-four, twenty-two. Okay. twenty-one. Oh. <laughs> Uy! Ay! Madaling araw. <laughs> Ay, naghubad.
Make a wish! Make a wish kahit wala ng cake dahil kinain na natin. <laughs> Happy, happy birthday, Kuya Bong, Kuya Gary, and Andre. Thank you so much for celebrating your birthday here kasi wala naman kayo choice. <laughs> Happy birthday from all of us! Happy birthday to you! Boss Gary, uy, birthday mo din! Boss Gary, birthday ko rin. Ayan. Kuya Gary naman, dapat. Kuya Gary, lalo pumasok. Happy, happy birthday. See you guys on our second set. Thank you.
More than you'll ever know. My arms love to hold you so. My life will be in your keeping, waking, sleeping, laughing, weeping.
Sayaw!
Dahil sa akala ko, hindi ako ibig sa'yo.
Wow.
Nine!
Sa
Yeah!
Bukas pa sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na manalangin. Ang iyong pagdaramdam, dalangin mo sa may kapal na sa puso ko ay mawala na lubusan.
Ano?
Wala naman akong yes na.
May nawala na naman!
Wala naman tayo sa surprise. Ano?
Walang laman.
Wala naman tayong surprise. Wala, wala naman tayong french fries na order. Bakit naghanap ng surprise? Tingnan natin, magsuka tayo. Ma'am Lenny, mag, mag ano nga kaya yung time kailangan matapos in three minutes. Kasi na mahaba. three minutes. Oh, in time nga. three minutes ha, in three minutes time.
Basta-basta sa katawan.
Basta lahat kung ano yung maano dyan. Kung ano matatanggal, pinakamahaba.
Tanggal na to.
Ay, ano na naman? Ano, ano? Ano ba nangyayari dito?
Yan tuloy, nakita na yung balbon ko. Saan nakarating yun?
Ayun, may nakalabas na ng pintuan, ano pinakamahaba, Ma'am Lenny, ba yun? Ilang minutes na lang? Ilang minutes? Oh, two minutes and eighteen seconds pa?
Oo.
O, dapat doon niya idugtong sa ano, di ba? Sa dulo na? Diretso pa! Diretso pa! Madaling araw na ganito pag ginagawa sa kuya. Ano? Ay, ano ba yan? May pantalon na sa akin. Hala, lumabas na!
Sa ano, sa...
Ay, baka, ma, ma, baka mahuli tayo dyan ng ano, ng barangay. Nasa sa labas na kayo dyan. Ilang minutes na lang, Miss Lily? Ayan. Oh, one minute and twenty-five seconds. <laughs> Meron pa.
Puto yung sapatos ko! Hoy, amin to ah! Ay, may konti pa.
Ano? Kaninong damit ito? Baka maabot pa tayo dun sa Uncle John's?
Sintas, sintas, sintas!
Ano, si, ano na, sino nang pinakamahaba? Sino nang pinakamahaba?
Kami, kami, boss, kami, boss.
Ano, si Malo naghubad na? Si Malo naghubad na. Ano ba yan? Baka masensor tayo. Malo! Huwag ka na maghubad, please! ninety seconds. twenty-four, twenty-two, okay. twenty-one. Oh. Uy! Ay! Madaling araw. <laughs> May naghubad. Sino naghubad din niya? Oy, meron, meron doon pa. Oh, no! Ano yan? Bakit ka tawa?
Layo! Layo mo!
Oy, ano na, Ma'am Lene, time na ba? Time na?
Time na! Time! Time na! Time
Time na! Oh, time! Time is up!
Ito, ito, ito.
Oh my God!
Ito na! Kayo nung pinaiwan sa labas. Kayo nung yun.
Boss! Eh, dito kami mahirapan, boss, magtali.
Naiwang brief? Oy! Ano pinagagawa? Ilang lines tayo, hindi natin ikita.
She's back then, she's feeling like she used to way back when they
Wow.
The first time in history. Magkano bill? Magkano bill, President? Tanong mo muna si Malu. Ah, si Joanne, si Joanne.
Mamaya na.
twenty-two five three four po.
Ano na?
twenty-two five three four.
Bilangin mo ilan yun. Kulang
Dahan-dahan lang po.
Dahan-dahan, boss. Dahan-dahan niya na isisilid sa bulsa niya.
Baka binawasan mo na yung pera.
Boss.
Ayan, sabi ko. Wala na.
Ito na!